Alam mo, eh, balik ka eh! Eh, balik ka eh! Lahat ginawa ko para sa'yo! Ha? Nagpakatanga ako ng dalawang taon! Nagsinungaling ako sa nanay ko! Alam mo, alam mo, minahal kita eh. Pero ganito yung isusuli mo sa akin. Ano to? Pre! Bakit?
Umalis ka dito, masyado nakaka-iskandalo.
Ano to, pre? Bakit ganito ka?
Bakit naman nakakulot na naman yung noo mo?
Si Mami kasi nakakainis. Nagpaparinig ako na nagpaparinig sa kanya na bilhan ako ng bagong cellphone. Tingnan mo, sira-sira. Wala, nonchalant. Wala lang siyang sinasabi. Nakakainis eh.
Ah, ganun ba? Di ba nabanggit ko sa'yo na may sinalihan akong torno nung nakaraan? Eh, sasahod na ako next month. Baka gusto mo, bili mo na kitang cellphone. Pambibili ko sana ng sapatos yun eh. Kaso, kung kailangan mo na talaga, unahin ko na yan.
Next month? Eh, hindi na kasi ako makakapaghintay eh. Kasi, tinan mo, sirang-sira na siya. Baka naman pwedeng sabihin mo sa sinalihan mo sa torno na ano, una ka nang babalik kasi kailangan-kailangan na, na talaga. Sabihin mo na lang emergency.
Sige, gagawa ko ng paraan. Kiana? Kiana!
O ano yun? Maghulog ka ba?
Kiana, di ba sasahod ako sa July? Pwede bang magpalit kami nung sasahod ngayon June? Kailangan ko kasing bilhan si Blair ng bagong cellphone eh. Sira na kasi cellphone niya.
Ay nako, John Ray, hindi. Alam mo, gastos ka kasi ng gastos kay Blair. Eh hindi naman sigurado kung sasagutin ka niya. Ano, papayag ka bang inuuto-uto ka lang niya?
Sasagutin din naman ako noon. Alam mo, hindi naman ganun si Blair eh. Hindi naman hihingi sa akin yun kung hindi kailangan.
Ang laki na nga nung nagastos mo sa kanya eh. Tapos ngayon sasabihin niya hindi pa rin siya handa. Eh kailan siya magiging handa?
Alam mo, ang dami mo sinabi. Nag-try lang naman ako sa'yo kung makakasahod ako. Sige na nga. Salamat na lang.
Okay, bahala ka.
Blair! Blair!
Uy, John Ray! Uy, teka lang, bababa lang ako.
Sige, sige.
Oh, dala mo na ba yung pinapabili ko sa'yo?
Hindi eh. Hindi kasi pumayag si Kiana na mag-advance ako ng sahod ngayon.
Ano ba naman yan? Yun na nga lang hinihiling ko sa'yo. Parang ang hina-hina ko naman sa'yo. Napakawalang kwenta mo naman.
Sinubukan ko naman eh.
Sinubukan? Eh bakit wala? Siguro hindi mo naman pinilit. Hah, alam mo, ang hina-hina ko talaga sa'yo, no? Wala kang paninindigan. Kung ganyan ka ng ganyan, huwag mo na lang ako ligawan. Total, marami din naman nanliligaw sa akin dyan na mas better sa'yo. Hampas lupa.
Uy!
Grabe yan, par. Paano, paano ba yung ganang strumming na yan? Angas ah.
Ganito lang yan.
Turuan mo ako.
C, tapos punta ka naman sa baba.
Mga pre.
Oy, nandiyan ka pala.
Uy.
Ano natin?
Mga pre, may problema ako eh.
Anong problema?
Galit sa akin si Blair.
Nako.
Kailangan ko suyuin.
Nako.
Pwede ba kayo?
Oo naman.
Pwede niyo ba akong tulungan?
Siyempre, ikaw pa.
Siyempre, ikaw pa. Tsaka pag kami tumulong, alam mo naman, papapaamo natin yan.
Aaranahin sana natin eh.
Sige, walang problema. Ano?
Sige, tara.
Tara ba?
Tara.
Kayo talaga, mabait niyo.
Sige.
Tara, samahan niyo ako.
Sige, tara.
Salamat ah. The best talaga kayo.
Oo.
Ayos yan, pare. Blair! Sorry na! Uy! Huwag ka na magalit oh! Hello?
Ate Blair, yung manliligaw mo nandito.
Blair, huwag ka na magalit oh! Huwag ka na magtampo! Uy!
Ano, Ate Blair? Ano bang balak mo diyan sa manliligaw mo? Dalawang taon mo nang pinahihirapan yan ah.
Hayaan mo lang. Hanggat hindi ko nakukuha ang gusto ko, hindi ko pa siya babasta din.
Ah, Ate Blair, di ka ba nakokonsensya? Hindi naman tayo pinalaki nila mamang ganyan ah. Hindi tayo tinuruan na manglamang ng kapwa natin.
Ano ka ba? Parang di ka naman nakikinabang ah. Tuwing bibigyan nga ako ng chocolate, binibigay ko sa'yo.
Pero Ate Blair, makonsensya ka naman. Alam mo, bahala ka na lang.
John Ray, akyat ka.
Blair, alam mo naman na hindi kita matitiis, di ba? Kaya nagsinungaling kay Mama para makahingi ako ng pera. Para bukas, mabili ko na yung cellphone na gusto mo. Alam ko kasi na nagtampo ka sa akin kanina eh. Pasensya na ha.
Ano ka ba? Nagtampo lang naman ako kasi akala ko pinaasa mo ako. Pero kung ibibili mo ako bukas, hindi na ako galit. Uy, alam mo ba, si John Ray, ibibili daw ako ng cellphone. Nagtampo-tampuhan talaga ako para magawa niya ng paraan.
Naku, bes, napakagaling mo talaga. Sinong maganda? Ikaw! Oh, anong cellphone daw ibibili sa'yo?
Siyempre. Ah, hindi ko alam. Hindi ko kasi nasa...
Ano ba naman, bes? Di ka nag-iisip. I-chat mo ngayon, sabihin mo, iPhone fifteen ang iregalo sa'yo para mahal. Bago yung labas ng cellphone ng iPhone.
Ay, oo nga, napakagaling mo talaga. Teka lang, chat ko ha.
Oh my God.
Patay na patay talaga sa akin to eh.
Go. <laughs>
Panigurado ako matutuwa si Blair dito. Ang ganda-gandang iPhone nito, oh. Blair, oh. Ano to? Bakit kayo magkasama? Blair, umimik ka, oh. Bakit kayo magkasama ng tropa ko?
Boyfriend ko.
Ha? Boyfriend? Di ba nagpapaligaw ka sa akin? Di ba sabi ko sa'yo, mahal kita, na lahat kaya kong gawin para sa'yo?
Naniwala ka naman. Hindi mo ba napansin na inuutulan kita kasi ikaw papatulan ko?
Uto-uto ka pala eh.
Ano to? Halos dalawang taon ako nagpakatanga sa'yo. Na nagpakabaliw sa'yo. Dahil mahal na mahal kita, Blair. Pero bakit ganito? Bakit ginawa niyo akong tanga? Ikaw, di ba tropa kita? Di ba tinuturing na kitang kapatid? Dahil simula bata tayo, kasama na kita. Sa hirap at lungkot, ikaw ang kasama ko. Dinadamaya kita. Di ba? Nung, nung walang-wala ka, nung, nung wala ka matakbo sa mga problema mo, andito ako. Andito ako, dinadamaya ka. Di ba? Pag kailangan ko lang payo, pag laging masungit sa akin si Blair, nandiyan ka para damayin din ako. Pero ano to? Niloko mo ako eh! Isa ka sa mga lolo ko sa akin, is lalo-lalo ka na! Ha? Lalo-lalo ka na! Blair, ano na to?
Hawakan girlfriend ko, pre. Alam mo kung ayaw sa'yo, huwag mo ipilit ah. Ayaw nga sa'yo ng tao eh. Pipilit mo pa.
Alam mo, eh, balik ka eh! Eh, balik ka eh! Lahat ginawa ko para sa'yo! Ha? Nagpakatanga ako ng dalawang taon! Nagsinungaling ako sa nanay ko! Alam mo, alam mo, minahal kita eh, pero ganito yung isusuli mo sa akin. Ano to, pre? Bakit?
Umalis ka na dito, masyado nakaka-iskandalo.
Ano to, pre? Bakit ganito ka? Ano to, Blair? Blair? Di ba?
Huwag mo hawakan.
Di ba? Ito yung gusto mo? Di ba ginamit mo lang naman ako? Di ba ginawa mo lang naman ako tanga? Na para may panluho ka, para may pambili ka sa mga kailangan mo. Di ba? Oh, ito! Di ba magagamit ka? Oh, yan! Sana masaya ka! Nakanakit ka ng tao. Sana masaya ka. Pre, simula ngayon, hindi na tayo magkaibigan.